Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Ngayon ay araw na ng Friday. Napakabilis talaga ng panahon, 'di ba? Kaya mapapanood ninyo umaga na. Kaya good morning, good morning everyone! So ito, ang ating topic ngayon ay dalawa. Ang unang topic natin ay naglabas na ng statement ang IPO tungkol sa renewal ng trademark ng Fake Bulaga. Tapos, ang pangalawang topic naman natin ay ang TV ads ng TVJ on TV5 o ang EAT ay pumalo na ng 130 TV ads noong August 19, 2023. Sabado yan. So, ito, umpisahan muna natin <clears throat> sa statement ng IPO, naglabas sila. So, paano ko nakita ang statement ng IPO? Ay dahil sa Inquirer.net. So, syempre, nagbabrowse-browse ako, nagtitingin-tingin ako sa mga social media, sa mga kung ano bang latest ngayon. So, ito nga, nadaanan ko ang Inquirer.net. So, ito ang labas nila. Ayan, tadan! Tape able to prove actual and continuous use of Eat Bulaga trademark, says IPOPHL. So, binasa ko siya. Tapos, lumabas ito. Nakalink din dito sa Inquirer. Ayan. Nakalabas. Ayan. Kinlik ko siya dyan. Napunta ako sa official Facebook account ng IPO or na Intellectual Property Office of the Philippines. So, eto nga, nakita ko siya, doon ko kinuha, doon sa Facebook, official Facebook account mismo ng IPOPHL. So, ano ang nilalaman ng statement na to? So, ito, basahin natin. On inquiries from various quarters about the renewal of the Eat Bulaga trademark of Television and Production Exponents Incorporated, IPOPHL confirms the approval on June 14, 2023 of the request to extend the term of registration over Eat Bulaga and EB covered by TM registration number 42011005951 for classes 16, 18, 21, and 25 for another 10 years. So, ito guys, malinaw to sa atin. Explain natin na maigsi. Ayun na nga, na pinatotohanan talaga ng IPOPHL na nirenew talaga nila ang registration ng Eat Bulaga trademark for another 10 years. So, ito kasi napaka big deal to. Feeling ng Fake Bulaga is victory na sa kanila. Dahil nasa kanila ang 10 years registration ng pangalan ng Eat Bulaga. So, kinonfirm ng IPO yan. Tapos, ito, in-explain pa yan ng IPO. Andito yung sa pangalawang paragraph. The renewal process strictly observes an ex parte nature prescribed by Republic Act 8293 or the Intellectual Property Code. Under the law, request for renewal should be granted primarily if the registrant can prove the actual and continuous use of the mark. So, ang ibig sabihin po dito, guys, so ang ibig sabihin, the renewal process strictly observes an ex parte nature prescribed by Republic Act. Ang ibig sabihin po dito, na Talagang marirenew ang registration ng isang ng one party only. So, yun na nga, yung Eat Bulaga na nga talagang marerehistro nila, mareregister talaga nila, magagrant talaga sa kanila yon dahil sila yung registrant talaga na sila talaga yung prior registrant ng trademark ng Eat Bulaga. So, ang example dito, at ang example, ito yung nakaraan na nag-diniscuss ko na na ministerial siya, na ibig sabihin eh talagang mangyayari na talaga nasa procedure na talagang nasa ano siya na makukuha talaga na registration kasi sila nga yung prior registrant nung trademark ng Eat Bulaga. For example, kunyari, kukuha kayo ng lisensya, ng, kahit sabihin natin ng driving license ninyo, kukuha kayo. Dahil kayo ang prior registrant ng driving license na yon, talagang magagrant sa inyo yon. Kasi, kayo ang gagamit talaga nun, 'di ba? So, ano lang, tapos diniscuss pa dito na mapuprove ninyo na talagang ginagamit ninyo yung lisensya ninyo at magbabayad lang kayo ng fine. Yung magbabayad ng fine, nabasa ko yun sa isang statement din nila na yun nga, na actual continuous of the mark, na talagang continue lang ninyo magagamit, na kailangan nyo lang ma-prove na talagang ginagamit ninyo yon. So, hindi siya big deal. Kasi dun nga, ulitin ko ulit, dun nga sa Tape Bulaga, dun sa Fake Bulaga, feeling nila victory na sa kanila, na yun na, tapos na, di ba? So, hindi ganun yon. So, dahil sila ang prior registrant, so natural lang or normal lang talaga na sa kanila mapupunta ang registration. Kasi nga, na-prove nila na ginagamit pa rin nila yung trademark at nakapagbayad sila ng fine. So, ayun, and explain na ng IPO. So, parang ano, no, for me, ang tingin ko dito, so parang pumipihit ng papunta sa TVJ <laughs> ang IPO PHL, di ba? Kasi naglabas sila ng ano eh, ng statement na ganito, di ba? Na para maliwanagan tayong mga mamamayan tungkol dito kung ano ba talaga ang nangyayari. Bakit, ano ba, big deal? Kasi ako noon eh, nagtataka ko, big deal ba to? Kasi nga, yung 10 years na registration ng Eat Bulaga, parang ano, parang nag-iisip din ako dati na, big deal ba to? Tama ba to? Doon nga, tapos nag-search tayo. So, ito, naglabas na ng official statement ang Intellectual Property Office of the Philippines. So, ito malinaw sa atin na talagang mapupunta talaga ang registration ng Eat Bulaga sa Fake Bulaga. Kasi nga sila ang prior registrant. So, may mga, syempre, may mga procedure. So, ayun nga, dahil an expert. So, isang party lang, which is yun nga ang Eat Bulaga. So, explain ko ulit. <laughs> So, yun na nga, nabanggit ko na kanina, di ba? So, eto, basahin pa natin yung last paragraph. Moreover, as the renewal request and other pending application at the Bureau of Trademark or BOT are separate from the trademark cancellation case at the Bureau of Legal Affairs. They do not affect the BLA disposition of the merits of the trademark cancellation case. So, ibig sabihin dito guys, ha, ano siya, nakabukod talaga siya. Bukod ang Nakabukod talaga yung Bureau of Trademark at doon sa trademark cancellation ng Bureau of Legal. Ayan, ayan. So, ayun, nakabukod siya na ano ulit eh, <laughs> na namatay yung camera natin. So, talagang nakabukod siya. So, ibig sabihin na kahit na na-register ng 10 years ang Eat Bulaga sa IPO, ay magkahiwalay talaga yun. So, parang hindi siya madadamay. Parang ganun siya. Na kahit ang daming, ang tawag dito, hindi magandang nangyayari doon sa pangalan ng trademark ng Eat Bulaga, eh talagang na-renew pa rin nila kasi nga sila yung prior registrant. So, kasi nga tsaka talagang magkahiwalay kasi yun. Pagkakaano ko rito, interpret ko talaga rito, para pumipihit talaga sila pa TVJ yan, no? So, good news yun para sa ating mga legit Dabarkads. So, ayan. Ito yung sa statement ng IPOPHL on tapes, Eat Bulaga's renewal. So, tapusin na natin yan. So, tapos na yan. So, ang next naman natin ay ito na. Ito, papakita ko sa inyo. Tchadan! Dumilim ang ating background. Ilabas natin ang ating portable ilaw. <laughs> Ayan. So, ayan guys. Makikita natin, TVJ on TV5 or EAT ay naka, ilan na yan? 130 TV ads! Ang GAP 1 ay nasa 30 TV ads. Ang GAP 2 ay nasa 40 TV ads. Kamusta naman? Ang dami, di ba? Tapos ang GAP 3 ay nasa 30 TV ads. So, ilan na? Tuloy-tuloy ang ating pagbabasa. Ilan na? 30 plus 40, 70 na yon. Tapos plus 30 pa, 100 na. Pangatlong gap pa lang yon. Tapos may pang-apat na gap ba? May pang-apat na gap pa, which is 30 TV ads. So, ang total niya ay 130 TV ads na. Ito ay nung nakaraan, nung Sabado, August 19. Medyo nahuli ako ng vlog dito. So, August 19, 2023 pa siya, nung Sabado. Ang naalala ko nun, ano, ato guys, masingit ko lang. Ang source natin dito sa gap na to, naputol. Ayan. So, ang source natin dito ay yung ating, may kaibigan tayo, sabi ko kasi sa kanya, uy, ano, friend. <laughs> Paki ano naman, pakibilang naman kung ilan na ang ano, ang TV ads ng ano, ng TVJ sa EAT. Kasi nanonood siya palagi. Tapos ito nga, kakasend lang niya sa akin. Tapos ito na. Kung di ko pa kinulit, sabi ko, ano, nasan na, nasan na? <laughs> Nakakalimutan siguro. So, ito nasa na niya na sa akin. So, anyway, so ayun na. So, ang dami, no? Ang daming gap. Ang naalala ko kasi dito, nung Sabado, habang nanonood kami, parang ang tagal talaga ng commercial. Tapos, kami kasi dito sa Japan, nakakapanood lang kami sa YouTube lang.
Ano, yung YouTube lang. Tapos, pagka-commercial gap, ang pinalalabas nila, interview nila sa Jowa Pao. Kung ano yung mga experiences nila, ganyan. Tapos, paulit-ulit lang yun. Tapos, sabi ko, yun nga, sabi ko, doon sa kaibigan ko, na paki-obserbahan, pakilista na lang. Kasi nga, nung last last Saturday, naka 101 TV ads siya. So, sabi ko, paki-ano naman, pakilista kung ilan ng TV ads ngayong darating na Sabado. So, ayun na nga yung August 19. So, ito nga, inilista niya kung ilan. 'Di ba umabot na ng 130 TV ads. Kaya pala tagal nung nakaraan, nung Sabado nga, sabi ko, bakit ang tagal? Alam nyo ba guys kung ano nang pinagagawa namin? Nakakain na kami. <laughs> Tapos, nakapagsampay na, nakapagsalang na ng una, kain. Tapos, nagsalang ng labada, di ba? Tapos, makakapagsampay ka, di ba? Ang marami kang magagawa habang commercial break ng TVJ. Di ba? Ayun nga, makakain ka, tapos may kung gusto kang gawin, magagawa mo pa. <laughs> Timpla ka ng kape mo, or ano man, maglinis ka, mag-vacuum ka saglit, magwalis-walis ka, may magagawa ka kasi ganun kahaba yung gap nila. Yung iba naboboard, so ako, okay lang naman kasi pabor yan sa TVJ. Ibig sabihin, talaga tinatangkilik talaga ang TVJ. Di ba? Talagang marami nagmamahal. Minamahal natin ang TVJ kasi nga bata pa lang tayo, andyan na sila, di ba? So, ayun. So, tuwan-tuwa lang talaga ako kung nung nakita ko to, nung nabasa ko tong kanyang report ng aking kaibigan. <laughs> Di ba nakakatuwa? So, ayun guys, no? So, mga ka-analyze, mga ka-reaction, favor naman kasi may mga nakikita ko tungkol sa ano, sa fake Bulaga na nilalangaw daw yung G sa Gedli. May, ano, nakikita ko lang sa mga YouTube. Ano, guys, paano naman? Pa-comment down below naman. Hindi ko lang sure kung may nanonood ba. Kasi hindi talaga ako nanonood ng G sa Gedli, yung fake Bulaga. May commercial gap kaya sila? <laughs> May commercial gap kaya? Malamang naman meron, no? Pero hindi ganun katagal. Siguro mga ano lang, no? Konti lang, di ba? Paano naman? Panood? Panood? <laughs> Kung ilan, di ba? Kasi yung kaibigan ko, sinabi ko rin yun. Sabi niya, ayaw niya. Kasi ayaw niya manood talaga dun sa ano, dun sa fake Bulaga. Kasi sabi, hindi ko na pinilit, <laughs> syempre, di ba? So, ayun lang. Grabe, no? 130 TV ads. Kung kukumputin mo kasi to, sabihin natin sa 30, do sa gap 1, 30 TV ads. Sabihin mong, kung kukumputin mo yan, kasi depende kasi sa commercial kung ilan ang gusto nila. Kung gaano katagal, at kung papayag ba ang management ang mga producers ng EAT na pwede bang matagal or 30 seconds or so computein natin, mabilis ang compute lang, sabihin natin 30 seconds lang. 'Di ba? Kaya ko ba computein yun? <laughs> Mag-example tayo. Sabihin natin 30 seconds, 'di ba? 30 seconds.
So, i-times natin sa 30. So, meron siyang 900 seconds. Tama, di ba? So, yung 900 seconds, i-divide natin sa 60. Tama ba ako, guys? Kasi yung 60 seconds is equivalent siya ng 1 minute. 60. So, 15. 15 minutes siya, guys. <laughs> Tama yung computation ko, di ba? So, yun na, ipagpalagay natin 30 seconds lang, di ba? Yun yung sa 30 seconds. Pero iba-iba kasi yan, guys. Merong 30 seconds, merong 1 minute, di ba? Or merong lalagpas sa 30 seconds, may 45 seconds, may 50 seconds. So, depende. So, ito, sa 30 seconds in 30 TV ads, nasa 15 minutes siya. Diba? So, sa 15 minutes na yun, ang dami mong magagawa. Kung ikaw ay tumatakbo sa treadmill, nasa ano na yon, yung 15 minutes na yon, nakakaano ka na nun, 5 kilometers siguro. Siguro. <laughs> Doon sa 15 minutes, kung mabilis ka mag-treadmill. So, ayun lang, guys. At nakapagluto ka, nakapaghiwa ka ng rekado, nahalo mo na, hintayin mo na lang kumulo. Ayun na, habang hinintay mo kumulo, andyan na Eat Bulaga. <laughs> Unang kulo niya, andyan na ulit yung Eat Bulaga. Ganun siya katagal. So, ayun guys. So, dito ko na lang tatapusin ang ating chikahan. Dahil ang oras ay 1:50 na ng madaling araw. Kaya, good morning everyone! Kaya dito ko na lang tatapusin ang ating chikahan for this day. At guys, maraming maraming salamat po sa inyo. At palagi tayong nadadagdagan ng subscribers. Palaki po ng palaki ang ating YouTube channel. Thank you po. Thank you, thank you so much for supporting. Thank you po. Good morning and God bless!